I'm just the pieces of the man I used to be.
Isang nakakalungkot na balita ang bumungad ngayong araw ng Biyernes, December 9, dahil ang isang magaling na singer ng Philippine entertainment industry at ang first ever grand champion ng Filipinas Got Talent na si Jovit Baldivino ay binawian na ng buhay nitong umaga ng Biyernes, December 9 sa edad niyang 29. Sa gitna ng paghihinagpis ng kanyang misis na si Camille ay may nais itong ipahayag sa lahat. Ibinahagi ng misis ng singer na si Jovit Baldivino na si Camille Ann Miguel sa kanyang Facebook account ang larawan nilang mag-asawa habang magkayakap. Inilagay niya sa caption, "Asawa ko." At pagkatapos ay sinundan ito ng sunod-sunod na crying emojis. Ang pagpanaw ni Jovit ay nauna ng ibinahagi ng DZRH Batangas at kinumpirma naman ng Jesus of Nazareth Hospital sa pamamagitan ng radio station na Brigada Batangas, kung saan na-confine ang singer matapos isugod ng kanyang mga kaibigan. Batay sa mga naunang balita, nitong nakaraang linggo lang, December 4, ay isinugod si Jovit sa Jesus of Nazareth Hospital sa Batangas, matapos umanong bumagsak nito habang nasa isang party sa naturang lugar. Agad naman daw itong sumailalim sa operasyon noong sumunod na araw at mula noon ay nanatili sa intensive care unit ng nasabing pagamutan. Ngunit pumalag ang misis ni Jovit na si Camille sa mga naglabasang balita na nag-collapse umano ang kanyang asawa dahil anya ay walang katotohanan ang mga naglalabasang balita. Sa halip daw na makatulong ito sa kanila ay mas lalo pang nakapagpalala ng sitwasyon. Nitong Martes ng madaling araw, December 6, ay naglabas na nga ng saloobin si Camille Ann Miguel, asawa ni Jovit, patungkol sa maling impormasyon na kumakalat sa social media. Ayon sa Facebook post ni Camille, "Sa lahat po ng nagpo-post sa asawa ko, siguraduhin yung tama ang post nyo at hindi kayo nakakatulong. Lalo nyo pinalalala. Di kayo nakakatulong. Matuto kayo humingi ng permission. Huwag nyo pong palalain ang sitwasyon niya. Makapag-post lang kayo. Prayers po ang kailangan namin, hindi ang maling post nyo." Kinumpirma naman ni Camille na totoong nakakonfine nga si Jovit. Bagaman wala siyang diretsahang sinabi kung ano nga ba ang naging dahilan kung bakit nga ba isinugod sa ospital ang kanyang asawa. Ngunit pagkatapos ngang maglabas ng sama ng loob ni Camille, ay sunod-sunod na ang mga malulungkot na pahiwatig niya sa social media. Ipinost niya sa Facebook story ang mga larawan ni Jovit at inilagay sa caption, "Miss na miss na po kita." At nito ngang December 9 ng umaga ay ang larawan na nilang dalawa na kanyang ipinost, kasunod ng umiiyak na emojis. Ani pa ni Camille sa mga sumunod na post, "Anong sama ng papasko mo sa amin?"
Huling napanood si Jovit nang maglaro siya sa Family Feud na programa ng GMA7 nitong nakaraang buwan. Kami po ay nakikiramay sa lahat ng kanyang mga naulila.
Highway run into the midnight sun. Yeah. I'm just the pieces of the man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this alone for much too long.